Hi guys! Dahil maulan ngayon, magluluto tayo ng ginisang malunggay na may sardinas. So ayan, hindi na natin inugasan yung ating kawali guys kasi kakaprito ko lang dito ng itlog. So ayan, mainit na yung kawali, lagyan natin ng mantika. So painitin lang natin yung mantika guys. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, paboritong gulay ko tong malunggay guys. Ayan, ilagay na natin itong bawang. Ayan, haluin lang natin ng konti. Ayan, mapagataman or ginisa or may sabaw, napakasarap ng malunggay. Paboritong paborito ko to guys. So isunod natin yung sibuyas. Siyempre haluin natin siya guys hanggang sa maluto. So ayan, haluin lang natin guys. Ayan, syempre isusunod natin yung ating sardinas dito. Dalawang sardinas lang ilalagay natin guys. Isang maanghang at isang hindi. So ilagay na natin guys. Ayan, based sa aking research, ang malunggay daw ay gamot sa cancer. So kapag kumain ka nito, cleansing to guys. Ayan. Nakagamot to ng cancer. Masustansya pa. So nilagyan ko na ng sardinas. Lagay pa natin yung isa. So ayan guys. Siyempre haluin natin yan hanggang sa lumapot. Ayan. Napakatipid lutuin to guys kasi lalo pag nagtitipid ka at maulan, yan, napakasarap. Kung imamatch mo siya sa itlog, adobo, yan, sarap. So syempre nilagyan ko siya ng tubig guys para may konting sabaw. So ayan, antayin lang natin kumulo. Ayan guys, kumukulo na siya. So lalagyan natin siya ng malunggay leaves. Syempre ayan, napaka-fresh ng ating malunggay kasi pinitas ko to dun sa harap ng bahay. Sariling tanim guys. So kaya sariwa. So ayan, haluin lang natin guys. Antayin natin kumulo. So ayan na nga, kumukulo na guys. Siyempre ilalagay natin yung ginisa mix ng palasa. So hindi na pala ako maglalagay ng Ajinomoto kasi nakakaantok yung Ajinomoto. So ginisa mix lang, pampalasa na yun guys. Kasi may lasa naman na yung sardinas niya. So ayan, inubos ko yung isang ginisa mix.
Ayan. Tamang-tama lang yan guys sa lasa niya. So ayan, kumukulo na guys. Malapit na siya maluto. Ayan, haluin lang natin. So ayan. Sa mga nagtitipid dyan, syempre, malunggay. Malunggay with sardines, napakatipid nito ang lutuin. Konting sangkap lang, ayan, may ulam ka na. Syempre, nagprito din ako ng itlog. Syempre, dahil pinagluto ako ni Kumare, sabi niya, magluto daw ako at mamaya may premyo ako dahil maulan. So, ayan na nga, luto na nga guys. Ayan, mission accomplished na ako kay Commander. Ayan, mamaya may premyo daw ako. Tamang-tama daw kasi maulan. Pampalakas daw ito ng tuhod.
Ah! Kwento mo sa pagong!
So ayan na guys, luto na yung ating ulam. Siyempre meron na ako doon konting adobo tsaka pritong itlog. Ayan, pang-match natin dito sa ginisang malunggay. Ayan guys, isasalin na natin siya para iserve na natin doon kay Commander. So ayan na nga, luto na ating ginisang malunggay sa sardinas. So ayan, syempre iserve ko na siya. Ayan. Syempre sarap na sarap si Commander dyan kumain. So ayan na nga. Syempre kakain na si Commander. Ayan. Syempre unang subo ni Commander, sarap na sarap. Syempre ako din guys. Syempre susubo din ako. Unang subo ko with adobo. Ayan, sarap na sarap.